Hello mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan. Siyempre, dito yan sa ating huntahan. Ngayong gabi mga idol, magbibigay ako ng panibagong inspirasyon para sa paglaban nyo sa sakit na GERD o acid reflux. Kaya naman yung may mga anxiety, kalimitan naman ng may mga ganitong karamdaman ay may anxiety at doon sa mga may depression. Yan. Wag na kayong matakot, wag na kayong mag-alala. Ano, kaya nagkakaroon tayo ng depression ay dahil sa pag-aalala, dahil sa ating takot, dahil ng ating karamdaman, mga idol. Yan. Ngayong gabi, pag-uusapan natin yung isa sa mga naikwento ko na dati na problema nung ako ay naghihirap pa sa sakit na GERD. Yan. Itong problemang ito, ilang beses ko na itong pina-check up, dati pa, ilang beses ko na rin itong natakel o napag-usapan sa aking doktor sa gastro. Ito ata kung hindi ako nagkakamali, one time o na nagpa-check up ako ng may pandemic o bago mag-pandemic ata yun, bago ata mag-pandemic. Kasi natatandaan ko hindi na nagki-clinic yung doktora na pinupuntahan ko. Doon ko na siya pinuntahan sa hospital. I think bago nga ata mag-pandemic yun na bago mag-lockdown dito sa amin kaya punta pa ako sa doktora. Ito yung problema, yung pananakit ng likod, pananakit ng batok, ng spinal cord, sa tuwing bago umatake yung GERD or pagkatapos umatake yung GERD naiiwan yon, tapos nawawala na rin naman. Sabi ko, ano yung kaugnayan nito sa sakit na meron tayo? Ang sabi ng doktor, hindi naman daw dapat meron na ganun kondisyon. Yun yung unang beses na sinabihan ako ng doktor na kung maaari, kung gusto ko, magpa-check up ako sa mga espesyalista sa rayuma. Baka daw rayuma na.
Hindi ko masyado siya pinansin kasi nga sa tuwing mag-o-okay yung GERD, kasi nung panahong yun, yun yung panahon na nag-o-okay na ako, nagba-vlog na ako nun eh. Binablog ko na yung mga kondisyon na nararamdaman ko, yung mga pagbabago. Nawawala siya. Nasa isip ko talaga lang sa GERD lang, sa GERD. Kaya ko ito binanggit ngayon, eh, nabasa ko na ito sa mga ilang pagre-research ko. Kanina nanonood ako ng about kay Doktora Cherry ng Doctor of Physical Therapy. Nabanggit din to na pinakita niya doon sa lecture niya kung ano yung kaugnayan ng sakit na to. Ano, okay. Ganito mga idol. Inisip ko na part ito ng GERD. Ano, kasi nga yung pagsulpot ng pananakit na to, ano, hindi lang kasi ito sa likod, ano, hindi lang ito sa likod. Nung tumagal, nakakaranas na ako sa mga joints, mga idol, kahit sa maliliit na joints. Pero ganun pa rin, nawawala pa rin siya. Hanggang sa eto yung nangyari. Kaya ako ay sa Martes, may schedule na ako ng physical therapy. Yun. Ano ulit ako, tawag dito, magpapa-therapy na ulit ako, kasama dun yung kinukuryente. Ano, libre ito, libre yung ano ko, procedure na to sa gobyerno. Ano, ginamit ko yung access ng gobyerno. Yan. Bago ako nabigyan ng schedule ng therapy, chineck up ako ng doctor of physical therapy dito sa lugar namin. At yun pa rin yung ano, na-vlog ko naman yun, ano, di ba? May request sa akin na ipa-check ko yung ano, yung rayuma ko, kung anong klaseng rayuma. Pailang doktor na ang nagsabi sa akin ito. Nung last, ilang buwan lang ang nakakaraan kay Dr. Hidalgo, yun din yung sabi sa akin, ipa-check ko yung rayuma ko. Kasi nga, ilang doktor na yung aking pinagtatanungan ng tungkol dito kasi nga nagiging problema para sa akin. Ano, ang pagbabago, hindi na siya nawawala agad. Ano, tumatagal na siya. May ano na, long-term effect na siya. Yun pa rin lagi ko tinatanong, ano ang kaugnayan nito sa sakit na GERD? Eto mga idol yung share ko sa inyo. Ano, ito yung point Maliwanag na sa akin, hindi nga GERD. Ano, rayuma siya, hindi pa lang natin alam kung ano yung klaseng rayuma kasi napakamahal nung pagsusuri. Ano, mahal yung pagsusuri. Hindi ko pa lang, sinabi sa akin ng doktor mahal, pero walang exact amount pa. Hindi pa ako nakakapunta sa mga laboratory para i-check kung magkano itong pagsusuring ito. Pag hindi na ako busy, nag-uulan kasi din ngayon, ayoko namang magbiyahe, motor lang yung gamit ko. Kasi pag nabasa, masakit kasi yung ano, nakakangimay nung katawan, ano, nakakamanhid doon sa part ng katawan. Hindi nga kasi okay pa, kaya nga nag-desisyon ako magpa-therapy. Yun, nanonood ako ng mga vlog about dito sa nerve. Nerve kasi yung problema. Sabi ko nga, okay lang siguro kung ang rayuma ay katulad ng mga sa acid, yung sa ano, sa ano tawag dito, uric acid. Kasi pababain mo yung uric acid, wala na ito. Hindi siya ano, hindi ko alam kung paano aalisin yung sakit na to. Nung last year, ang ginawa ko, nagpa-physical therapy ako. Doon nawala yung ano, kasi kinukuryente ang therapy. May hot compress siya, may masahe, may exercise, at saka may electric. Ano, malaki yung naitulong sa akin. Unti-unti nawala hanggang sa natapos na yung session, hanggang sa nakailang buwan, totally wala na siya. At ngayon ulit umulit. Kaya yun, nagdesisyon ulit ako. Tsaka mas grabe ngayon, mas madaming part na affected na nung pananakit. Ano na rin, nagpapahirap na rin talaga siya. Ano na siya sa trabaho, nakakaistorbo na sa trabaho, nakaka-absent na ako, nahihirapan na rin ako minsan tumulog. Ano, yan. Kaya ito, nagdesisyon ako na magpa therapy. Yun mga idol, ngayon ko nalaman, kay shout out kay Dr. Cherry ng yung vlog niya na pinanood ko, Doctor of Physical Therapy. Yung ganitong problema sa nerve, kalimitan, ang pinanggagalingan sa mga iniinom na gamot kapag matagal mo nang iniinom yung gamot. Yun, nagkwento ako sa inyo about sa mga sa mga side effect ng gamot. Ngayon maliwanag din sa akin na hindi talaga pala ito komplikasyon ng sakit na Na GERD. Ano, maliwanag sa akin ngayon na ito ay dahilan, side effect ng gamot ng proton pump inhibitor. Ano, ang hindi ko malilimutan yung sabi ni doktora, yung doktora ko na itigil mo muna yung gamot mo kasi baka magkaroon ka na ng side effect. Almost, hindi naman natin masasabing 30 years kasi may mga time naman na okay ako. Ano, okay naman ako, may tumigil yung sakit tapos bumalik uli. Pero yung haba, pamula nung nagkasakit ako hanggang sinabihan ako ng doktora ko, mahigit 30 years na umiinom ako ng PPI. Natigil lang ito nung sinabihan ako na wag na akong uminom ng PPI kasi nga baka siguro dahil nagdidemand na ako, nagsasabi na ako na ba't ganun yung nararamdaman ko, baka hindi lang ako tinapat. <laughs> Ano, baka hindi lang ako tinapat na baka doon ko nakuha. Pero eto ngayon, sa pagre-research tapos dito ka kay Doktora Cherry, nakita ko sa ano niya, sa content niya na part ito ng umiinom ng gamot na PPI. Ganun din doon sa ibang mga may sakit na may gamot din na ito yung nagiging problema tulad ng may sakit na diabetes. May ganun din pala yung kanilang maintenance, posible na makakaranas din ng ganito. Yun, kaya nga sinasabi ko madali lang gamutin ang sakit na GERD. Huwag nyo nang hayaan na maluto pa kayo sa pag-inom ng mga gamot, lalo na ng PPI, kasi nga meron siyang side effect. Ano, may side effect siya. Pwedeng gumaling ang sakit na GERD nang walang gamot, mga idol. Yan yung palagi ko tinuturo. Ayaw ko nang matulad kayo sa akin. Mahirap, lalo na ito nararanasan ko ngayon. Magaling na ako sa GERD, pero yung epekto na iniwan sa akin, andito, nahihirapan ako. Yun lang mga idol, sana nakapagbigay ako ng inspiration sa pagpapagaling nyo. Bye-bye at God bless you.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by work.